Excuse me ma'am, tanong lang, saan yung for rent dito? Ito yung contact number ma'am. Magkano yun dito ma'am? May idea kayo?
Hindi po alam namin. Tawagan niyo ba yung number na yan?
Ah, okay. Yung dating nakapwesto. Burger shop. Sa mga interesado, yan o. Space for rent. Tapat ng SM. At andyan yung Calamba. At ito, dating Walter Mart. What's up mga boss? Welcome back sa inyong lahat. At for today's video mga boss ay kakaiba yung ating video ngayon. Meron tayong isang subscriber na taga Batangas. Hindi ko lang sure kung saang parte siya sa Batangas. Basta ang sabi niya ay siya ay taga Batangas daw eh, no? At humingi siya ng favor sa atin mga boss dahil napanood daw niya yung ating dating vlog, yung sa mga sapatos, mga ukay-ukay shoes at yung mga negosyo tips natin nung yun pa yung ating mga content eh, no? At ang sabi niya sa atin mga boss ay gusto daw sana niyang magkaroon ng negosyo na ukay-ukay shoes o mga ukayan siguro o kung ano man. Yun nga lang ang problema daw niya ay wala siyang pwesto dahil doon daw sa kanila sa parting Batangas ay hindi daw ganun ka tao o hindi ganun ka profitable yung lugar nila pagdating sa business. At wala naman daw siyang time para maghanap ng pwesto. Kaya yun daw yung isa sa pumipigil sa kanya. At the same time, meron din daw siyang trabaho. Kaya nag-message siya sa atin, nakiusap siya na baka pwede ko daw siyang mahanapan dito parte sa Laguna eh, no? Dahil magkalapit lang naman Batangas at Laguna. At medyo kabisado naman natin yung parting Laguna at may motor naman tayo. Kaya yun, hahanapan natin siya ngayon ng pwesto. Yun yung ating content ngayon mga boss, eh, no? Hahanapan natin ng pwesto yung ating isang subscriber. At sana makahanap tayo ngayon dahil sabi niya, plano niya sana ngayon na mag-umpisa dahil magdi-December dahil ngayon yung gusto niya nga makapag-start ng business kasi medyo mapera daw ang tao kapag ka December eh, no? Maganda daw ang market ngayon kapag ka December, kaya yun. Sana makahanap tayo ngayon. Time check natin, 4:37 na ng hapon. Dahil nagluto pa tayo, may ginawa pa tayong trabaho, no? Nagluto tayo ng bibingka. Pero tapos na tayo nagluto, kaya yun, subukan natin siyang hanapan ng pwesto. Sinadya ko na hapon na maghanap mga boss, no? Bukod sa may trabaho tayo, sinadya ko talaga na ganitong oras ako maghanap. Dahil sa experience ko kasi mga boss, Mas matao kasi kapag hapon yung mga lugar. Mas makikita mo kasi yung lugar kung profitable ba siya kapag hapon o umaga. Kasi dyan po yung dyan niya nagkakaroon ng labasan o pasukan ng mga tao. Dun lumalabas yung mga posibleng maging customer mo kapag kahapon or umaga. Meron man sa tanghali pero hindi mo talaga makikita yung isang lugar kung maganda ba siyang pwestuhan, kung marami ka bang pwedeng maging market dyan kapag tanghali. Kasi madalas ang tao pag tanghali mainit, na madalas nasa bahay yan. So hindi mo makikita yung pinakaano kung marami bang tao dun sa lugar na yon. Siyempre kapag nagtatayo ka ng negosyo, dapat ilalagay mo talaga sa maraming tao hanggat maaari. Kaya yun, maganda ngayon kahit 4:39 na ng hapon, makikita na natin kung aling lugar ba yung magandang pagtayuan ng business, eh, no? Para at least matulungan din natin si boss at para makapag-start siya, eh, no? Dahil ang motto natin ngayon, ang negosyo mo, akong bahalang maghanap ng pwesto. Basta't i-subscribe mo lang ako. Yan! <laughs> Yun mga boss, meron tayong nakita dito, eh, no? Dito di pa tayo na masyado nakakalayo. Dito pa tayo sa mismong Calamba, eh, no? Ayan, yan yung SM. Ayan, yung SM yan. At may nakita tayong space for rent. Balikan natin, tanungin natin kung magkano. At andito lang siya, you know. Ayan. Katabi siya ng Andok's. Yan, space for rent. Ayan, oh. Ito maganda to. Pwede itong maging ano ng RTW. Kahit anong business pwede to. Ayan nyo mga boss, oh. Baka gusto nyo. Space for rent. At yan, may contact number. Kaya nang bahalang kumontak mga boss. Tanong natin dito kung magkano. Excuse me. Te, saan yung space for rent na yun?
Diyan po. Tawagan niyo na lang po.
Wala kayong idea kung magkano yan, te? Wala kayong idea magkano yan?
20.
20K. Ganyan din kalaki?
Itong isa lang maliit.
20K. Ayan mga boss, 20K. Malaki yan, mga siguro mga 30 square meters siguro ang tansa ko dyan, eh, no? Kasi kasing laki siya rito. Ayun, no? Yan.
Yan, ayan lang yung SM mga boss. 20K. Yan. Pagka ganito talaga mga boss, medyo may kamahalan talaga kapag ka sa highway, no. Yan, sa mga interesado, yan oh. Space for rent. Tapat ng SM. At andyan yung Calamba. At ito, dating Walter Mart. Yan. Sa mga may gusto mga boss. Ayan. Ito yung number. Zoom natin para makita. Ayan oh. Sige te, salamat eh. 20,000 mga boss, ano. Siguro 1 month advance, 1 month deposit yon. So 40K yung kailangan nyong ihanda dyan, pinakamababa. Kasi minsan may 2 months advance, 1 month deposit. Ganyan, depende sa ano ng may-ari. Pero maganda yung pwesto na to, matao to mga boss. Ayan oh, nakita nyo naman. At ang kagandahan niya, malapit siya sa SM. Kaya talagang sure ball na matao at profitable na pwesto. 20K, more or less siguro mga 30 square meter o 25 square meter siguro yung laki, kasi kung magkaparehas lang sila nung katabing naglulugaw o nagpapares, medyo may kalakihan yung ano na yon. So pagka ganon, expect mo na talaga na medyo may kamahalan talaga yon. 20,000 ang presyo, ano. Yan. Depende pa yon kung kontrata o 1 month advance, 1 month deposit o open contract lang. Depende sa usapan ng may-ari, no. Kayo na lang ang tumawag kung sakasakaling interesado kayo doon. Kahit anong business, pwede doon, you know. Profitable yung lugar na yon dahil nasa mataong lugar, tapos malapit siya sa SM, tapos highway, daanan siya mismo ng mga tao at sa mga sasakyan. Yan. Kayo nang bahala mga boss kung gusto nyo yon, tawagan nyo na lang yung number. Kayo na ang mag-inquire kung magkano. At balitaan nyo ako kung sakaling makuha nyo. Comment down below nyo lang kayo o di kaya mag-message na lang kayo sa aking messenger o sa aking FB page na Eric and ARGENE TV.
Message kayo doon kung nakuha nyo o nagustuhan nyo yung space for rent na yon. At kung hindi nyo alam, pwede ko kayong samahan at ituro sa inyo kung saan yung mismong exact location nun. Libre lang yan mga boss. Hindi tayo nagpapabayad. Kung sakasakali mang sasamahan ko kayo na ituro kung saan yung lugar na yan, libre lang yan, walang bayad mga boss, wala kayong gagastusin ni kahit piso, basta i-subscribe mo lang ako. <laughs> Yon. Kasi yung iba, pagka sa mga ganyan, nagtuturo ng mga space for rent, locator, kumbaga, nagbibigay sila ng locator's fee. Yun yung way nila kung paano kumita kasi medyo mahirap din naman talaga maghanap ng pwesto at hindi rin basta-basta na maghanap ng magandang pwesto. Kaya yun, nag-ano sila ng locator's fee. Pero sa akin, kung sakaling hindi nyo alam at type nyo yung pwesto na yon, message nyo lang ako sa aking FB page, Eric in ARGENE TV, at pakipollow na rin ang ating FB page mga boss para kahit paano naman ay lumago-lago naman yung ating mga subscribers at followers doon, you know? At sasamahan ko kayo, wala kayong aalalahanin, wala kayong babayaran sa akin na locator's pay o kung ano man, kahit merienda hindi kayo gagastos. Basta ang usapan natin, i-subscribe mo lang ako. Yan. <laughs>
At ayun mga boss, ano, huminto tayo dito sa kalagitnaan ng APIP 1 at APIP 2, Gate 1 at saka Gate 2 dito sa Santo Tomas, Batangas, you know. At nag-voice over tayo dahil may malakas na tugtog, baka makaka-copyright tayo, you know. At yan, may nakita nga tayo dito nga isang space for rent. At mukhang ang ganda nito mga boss, tingnan nyo to. Ready na siya mga boss, you know. Ready na siya sa anumang business na gusto mong maisip, no. At yan, no, yan, nakasalamin. Napakaganda ng pwesto na to mga boss dahil napakatao rito dahil labasan dyan ng gate ng APIP.
Excuse me ma'am, tanong lang, saan yung for rent dito? Ito yung contact number ma'am. Magkano yun dito ma'am? May idea kayo?
Hindi po alam namin. Tawagan niyo ba yung number na yan?
Ah, okay. Patalis na po kayo. <laughs> Sige po, thank you. Yan. Ano to mga boss? Yan, dito maganda rin to. Yan oh. Yung dating nakapwesto. Burger shop. Yan. Ito yung number mga boss. Yan oh. Maganda siya, nakasalamin.
At ayun, you know, ayan, nakita niyo yung tao mga boss. Yan. Mamaya-maya mga boss, bubulyum ang tao dyan, gawa nga ng maglalabasan. Mag-aalas 6 na. Yan, mga 5:20 na yung oras na yan, you know. At napakalapit lang nito sa Gate 1 at Gate 2. Napagitnaan to ng Gate 1 at saka Gate 2 ng APIP ng Santo Tomas, Batangas, you know. Yan, oh.
Yan, handa na, ready ready na siya sa anong mga business na maiisip mo. Yan. At ang kagandahan dito, daanan ng mga tao at daanan ng mga sasakyan. Yan. Siyempre, doble yung market mo, hindi lang yung mga naglalakad, kundi pati yung mga nakasasakyan. At yun yung nakita nyo, yun yung nilabasan ng mga naglalakad na kulay blue yan. May kanto yan papunta doon sa mga boarding house siguro. Yan.
Kung makikita nyo yung pinaka ano yan, mga tao na yan naglalakad, galing yan doon, nagtatrabaho. Saka maganda highway at nakasalamin. Yun yung maganda ron mga boss. At tinanong natin si ate, wala siyang idea kung magkano. Pinapatawag. Tawagan nyo na lang daw yung number mga boss, no? Yung nandun na nakasulat doon. Ay no, tingnan nyo naman mga boss, oh. Napakaganda ng pwesto. Oh. Ayan mga boss. Yan yung isa yun sa pinakamagandang mapwestuhan mo dito dahil yung tingnan niya naman yung tao. Ayan, oh. At yung laki nun mga boss, ano, kung hindi ako nagkakamali, sa tansa-tansa ko lang mga 15 to 20 square meter yon yung laki nun, yung lawak niya. At hindi sigurado si ate o walang idea si ate kung magkano yung per month. Siguro ayaw lang niya siguro nga pangunahan yung may-ari. Siyempre alam niya yun, sila ang nakaupa dun eh. <laughs> Kaso lang siguro ayaw na ng pangunahan yung may-ari, baka taasan o babaan. Depende na lang sa pag-uusap siguro yun, ano. Yan. At may katabi siyang talipapa, ayan oh. Yan yung magandang mapwestuhan nyo mga boss. Yung mga ganyang lugar. Ayan oh. Nasa gitna siya nung dalawang ano, no? Nasa gitna siya nung dalawang gate. Tawagan nyo kaagad mga boss dahil paunahan lang yan sigurado, lalo sa mga itong lugar na napakagandang lugar na pagtayuan ng business. Sure ball, first come first serve talaga yan mga boss. Kung sinong mauna ay siyang makakakuha. Depende niya yun sa pakikipag-usap nyo sa may-ari kung paano kayo makipag-usap, no? At again, inuulit ko, kung hindi nyo alam tong lugar na to, i-PM nyo lang ako para at least masamahan ko kayo ng libre. At yun mga boss, pauwi na tayo, eh, no? Tama na yon dahil medyo gabi na rin, hindi na natin masyadong makita yung kapag meron tayong makita nga pwesto, eh, no? Yan. Huwag kayong mag-alala dahil kapag may oras tayo, Maghahanap ulit tayo ng space for rent para sa inyo, para sa ating mga masusugid na subscriber mga boss. Yung mga subscriber ko na simula't sapul pa noon na hindi bumitaw eh, no? At patuloy pa rin nanonood sa ating mga vlog. At abang-abang lang kayo mga boss sa mga susunod nating vlog about sa space for rent, eh, no? At sa ibang lugar naman tayo maghahanap para kung sakasakali man na medyo malapit-lapit kayo dun sa lugar na yon, pwede nyo mapuntahan. At yon, maraming salamat mga boss.